ng katiwalian mm -hmm. ay talagang makakadena. Talaga, natin, kadena, Mr. President. Ano po. Tama. No. Tama, Mr. President. So, Maraming salamat po, Mr. President. Maraming salamat po, <laughs> Mr. Mr. Santos sa mga paglilinaw. <laughs> Thank you. We'd like to recognize uh, Senator Robin Hood Padilla. Maraming salamat po, Ginong Pangulo at uh, sa ating ginang mayorya. Ako po'y magtatanong lang ng isang tanong lang po sa ating uh, Mula sa bayani ng edukasyon, ngayon naman po sa bayani ng pagkakadena. Yes, Mr. President. Opo, ako po ay uh, natuto at uh, ito po ay sinuportahan ng ating Pangulo. At uh, congratulations po. Ito pong tanong ko po ay patungkol lamang po sa laging problema ko po ito sa tatlong taon, mag-aapat na taon na po ako dito sa Senado. Lahat po ng ahensya may problema sa public information. Yes. Kapag kamera meron na pong batas na napakaganda na pumasa, hindi po nalalaman ng taong bayan. Opo. Ito po bang ating uh, panukala na ito? Makikiating na po ako Opo. dahil ako po yung number one supporter nyo dito. At author, Mr. President. Opo. Uh, ito po ba ay makakasigurado po tayong susuportahan ng DICT at ng DBM? para ipaalam po sa ating mga kababayan. Uh, dapat Mr. President. And alam niyo Mr. President sa sa taon ko na rin po dito, taon-taon na rin po ako dito sa Senado. Sa totoo lang po nasa atin rin 'yon Mr. President eh. okay. Kung pagkapasa ng isang batas tututukan talaga natin, popondohan, exercise oversight at mag-hearing tayo, hindi natin papalampasin yung implementasyon na alanganin o kulang. Ah uh, masisigurado po natin na magagawa po ito Mr. President. And Mr. President, ito pong paglabas ng datos ng pera ng bayan, sa taong bayan, palagi ko po ito yung panawagan ngayon ng napakaraming Pilipino. Ng lahat ng Pilipino, ano kulay po, ito yung panawagan. Ilabas yung katotohanan pagdating sa pera ng bayan. So ako Mr. President, tutukan natin to, tutukan ng taong bayan, masigurado nating malabas yung lahat ng dokumento hanggang sa sinong kontraktor yung nanalo sa ganyang project, hanggang sa presyo ng semento dun sa proyektong yon pag mailabas natin yan, Mr. President, palagay ko, Mr. President, yung taong bayan na mismo yung tututok na masagawa po yung batas na ito. Bali, ibig sabihin po, yung uh, DICT, magkakaroon po sila ng pagtuturo sa ating mga kababayan kung paano nila, alam mo, maging uh, searchable siya. Maging dapat Mr. President. accessible siya. Opo. Dapat, dapat Mr. President. Opo. But, Ito po ba isa paraan ng cellphone din? Alam niyo naman po ang kababayan natin, eh, laging nasa cellphone. Yes, Mr. President, nung ginagawa natin yung hearing at yung TWG at kasama ho kayo dun sa mga hearing na yon. yung na-imagine po natin, Mr. President, may nakita kang classroom, well, tapos hindi na buo yung classroom. Maraming ganun, Mr. President, di ba? <laughs> Pwedeng picturean ng mamamayan at doon lalabas Magkano 'yun? Sino nag sino yung proponent? Sino yung contractor? 'Di ba may QR code diyan? Pati, pati, pati history po, pati history. Kailan dapat to completed? Sinong pumondo? Lahat 'yun, Mr. President, makikita, no? And uh yung ganung klasing impormasyon ay kapangyarihan para sa taong bayan, Mr. President. Uh, marami po, ito pong mga na-uncover na, na anomalya sa ating sa ating pong tanggapan uh, dahil po 'yan hindi transparent yung mga dokumento. Sa totoo lang, Mr. President, nung nag-speech si, uh, nung nag-presentation ang Presidente tungkol sa mga top contractor, ako nga, Mr. President, di ko alam kung sino yung mga top contractor, di ko alam kung ano yung mga proyekto nila. But with this bill, kung maging batas po ito, yung mga malalaking proyekto, malalaman ho natin sino ang mga contractor, magkano yung ginastos, uh, magkano yung semento na, bin na binili para sa proyektong yun, all of this information, Mr. President, magiging ano po accessible na po sa taong bayan. Alam ko po, isa rin po kayo sa naganais -nice po nito dahil may FOI bill po kayo. So ito po, uh, kung paano po ito ma-access, pinakamainam po kung sa cellphone po. Kasi ang karamihan po ng Pilipino sa cellphone po nakakonek sa internet. And uh, nakausap naman po natin ang eGov, ang DICT, may eGov po sila. Sabi nga po nila baka pwedeng i-integrate dun sa eGov para sa isang banda, pwede ka mag-access ng mga ID, mga government programs, on the other hand, pwede mo rin makita sa napupunta yung pera ng bayan, Mr. President. So, Mr. President, ni naman tayo mag-decide niyan, pero we will try to exercise oversight na accessible po sa mga cellphone yung kadena kapag panahon na po na i-launch po ito sa publiko. Napakaganda po nun uh, aming uh, bayani ng blockchain. Maraming salamat po, yun lamang po. Thank you, thank you, thank you Mr. President. Mr President uh, there being no other reservation for